Ayan o, nagdikit-dikit na. So, yung dalawang paa, tapos binuhol pa. Talagang double bypass na yan ha. Kaya guys, magandang gabi. May re-repair tayong isang electric fan na Asahi. So, stand fan. Ayan oh. Ang kwan ito, gold. So, maganda yung ano niya, maganda yung kulay niya. Gold talaga, saka magandang pagkakayari. So, kahit dito sa likod niya, yan oh. Oh, medyo madilim na. So, ngayon lang natin siya maharap na i-repair. So, ayan, shout out nga pala sa may-ari nito kay Ma'am Shirley Tolentino ng Barangay Balanoy, La Paz, Tarlac. So, maraming maraming salamat po, madam, at sa akin yung pinagkatiwala tong electric fan yung gold. So, mahal siguro pagkabili nito.
Hindi, wow.
Gold eh. So, ayan oh. So, alam power. Check natin yung plug. So, eto yung tester. Yan. Check natin. Naka-reading tayo ng times 10 o X10. So, ayan. Tutukan natin yung tester. Pipihit ko na lang sa number 1. So, wala. Number 2, number 3, wala. Ayaw talagang gumana ng ano. So, kadalasan yan pagka ganyan, fuse.
Paano masabi?
So, baklasin muna natin siya para ma-check natin kung good ba yung motor niya. So, bago natin siya simulang baklasin yung takip at i-repair, shout out muna tayo. Shout out kay Soctech TV, JT Rewinding, Raiden the Explorer, kay Kois Repair and Tutorial, shout out po kay Enteng Butingting, shout out sa iyo sir, kay Marco Francis Mix Vlog, shout out po, Ortec TV Official, shout out kay Electro Gintech, kay West Jojo Tech, Edwin Tech, Master Andy Rabino TV Tech, shout out po Master, kay John P Technician, shout out po kay Jamyag TV, Naanatanan TV, Leo Tech, kay Lynn Aballe, Rudolph Custodio, shout out po kay Donato Matias ng Pasay City. Shout out kay Leoda Tech TV, JR Kalangaray Vlog, shout out po kay Nanay JCG, Genie Vibes Vlog, Bicolana Kaurangan, Poknoy Official, shout out po kay Pogings ng Davao City, DJ Remix, Lady Warrior, Lumaga Vlog, kay Kylie Mon TV, Taal Habibi Vlog, kay Edgardo Junior Dato, shout out po kay Jess Electronics Vlog, Jupiter's Legacy Tech, shout out po kay Temp Vlog, Wong Dusan, shout out din kay Harmony Couple Saxo, Teknoy Vlog, shout out po kay J. Lord Arsiaga, Lionel Feliciano, Lynn Rosales, shout out po kay Reynaldo Balocos, shout out din kay Christine Joy Baisa. Ayan. So yun guys, binaklas ko na yung takip kasi walang maghahawak ng camera, no. So may napansin ako ito. Unang-una, pinalitan na siya ng capacitor kasi iba na yung kan, meron na siyang tape. So hindi natin masabi kung siya pa rin tong capacitor niya, no. Pero yung tape niya, ayan oh, ay yung wire niya naka-tape na. So tapos yung mga tornilyo, ayan, busalsal na.
Ay, iba na yun.
O ayun oh, makikita nyo, iba na yung ano niya, kinalag na siguro ng ano to, ng ibang technician. So, chinek. Bumigay siguro agad. So, tignan natin. Nabaklas ko na siya ng buo. Binaklas ko na ng buo. Pakita ko na lang sa inyo, no. So, ni-repair, ayan, no. Hindi niya itinali ng maayos. Isang tali lang siya ng cable tie dito. Tapos, fuse. Pinalitan siguro ng panibagong fuse kasi may nilagay ng electrical tape eh. So, ganyan ang ginawa niya. So, hindi galaw-galaw. Hindi niya inayos. Tapos, ito ang problema talaga niyan. Kung bakit bumigay yung fuse niyan. So, parang binypass na rin pala niya, oh. Ayun, binypass nga. Ayun, oh, binuhol.
Oo nga.
Ayun, oh. So, ito ang problema. Baka nasunog yung motor nito.
Parang may problema ka.
Problema to. Makina to. Kasi ang problema talaga niyan kung bakit bumigay ang fuse ito. Mapapansin ninyo tong ito kasi niya, ayan oh. May gasgas oh, ayan. Gasgas itong sa harap. So itong bushing niya dito, maluwag eh. May gewang-gewang to oh, maluwang. So maaaring sira ang shafting or yung bushing. Kaya gantong maluwang siya. So may problema na, palitin na. Ayan oh. So ayusin natin to, check natin yung shafting. Pagka okay naman ang shafting at walang gasgas, hindi madukot mabuti, papalit tayo bushing. Ngayon kung ang bushing saka yung shafting may problema, palitan na natin yung dalawang yan. So unahin muna natin itong motor. Check natin kung maayos pa tong motor niya, kung magagawan pa ng paraan. So sana magagawa ng paraan tong sa may motor niya, no, para Shafting bushing na lang ang papalitan natin. Saka para magawa. Sayang, ang ganda eh.
Sayang.
Eh guys, buti na lang. Buo yung motor. Chinek natin, ayan. Tinester natin, buo. Pero naka-bypass na siya, ayan oh. Ayan. Pinagdikit na yung fuse. Ayan oh. Pinagdikit-dikit na. So, yung dalawang paa, tapos binuhol pa. Talagang double bypass na yan ha. So, buo yan. Chinek ko na. Ang problema, buti na lang, dito lang. Ito, itong plug. So, pinagdikit na natin. Tapos, testerin natin yung ito, wala tayo tagahawak ng camera eh. Ayan, tinest natin tong plug. So, ayan, nakatest na. Ayan. So, wala. Hindi siya pumalo. So, binaklas ko ng buo. Kinutkot ko na. Dito ko siya nakita. Ayan, oh. Pumutok. So, ayan. Sunog. Dito pala siya sa may puno. Ayan, oh. Naputol na. Ayan, naputot na siya sa puno. Sa pagkakakwan dito, pagkakaklam dito, ayun, pumutok, oh. Nakikita nyo, maitim na, oh. Oh. Yun, sa loob. Ayun, oh. Pumutok.
Ulit-ulit na naman eh.
So, yan, buti dyan lang. So, hindi rin natin, papalitan natin to, o ayusin natin dito para hindi siya nasusunog ng ganyan. Kasi pagka nahihila, nasusunog eh. Ayusin natin yan. So, bago yan, ayusin muna natin itong sa may motor niya. Lalagyan natin siya ng panibagong fuse. At hindi na natin siya iba-bypass. Tatanggalin natin yung pagkaka-bypass niyan para kung magka-problema man, meron pa rin siyang fuse. Tapos ayusin na rin natin itong ano, itong sa may shafting bushing niya, yan oh. Talagang may problema kasi gumagasgas na dito eh. Sa itong pinakpan nyo, bakal na to. Ito gumagasgas na talaga yan. So talaga may problema dito. So ayusin na rin natin para bumalik siya sa dati. So update ko na lang kayo pagka naayos na natin siya at napalitan, no. Eh guys, tinanggal ko yung fuse niya. Ito. Eh yung fuse ha, binuhol nila yung sa may puno. Ayan oh. Tinanggal ko. Kala ko sira. Ngayon sinubukan ko siyang tinester. Magpapalit sana ako ng bago. Eh, ito yung bago. Ngayon, sinubukan ko tinester to. Buo pala. Ayan oh. Ayan oh. Buo. Oh, buo ang fuse niya. So, Ayun oh. Kung mapapansin niyo, pumapalo siya oh.
Sige na, ang tagal mo eh.
Oh. So ibig sabihin hindi siya sira, bakit binypass nila yung fuse? So siguro dahil dito sa pagkakaputok nung plug, kala siguro nila sa may fuse kaya binypass nila. So pinagdikit pa, saka binuhol. So ngayon gagawin natin, babalik natin tong fuse, ayusin natin. Ayusin natin yung motor. So ikakabit lang natin yan dito. Eh guys, nagpalit na tayo ng shafting. May second hand, pero kahit second hand yan, ang titignan lang naman dyan itong dito sa tapat ng busing, makinis pa at okay na okay pa. So ito lang medyo luma, ano. Pagdating dito sa may gitna, maayos pa siya. Wala pang gasgas at makintab pa. Hindi kagaya nitong shafting niya, ayan. Ayan, oh. Itong sa may harap malalim na. Kapag ka hinagod mo siyang gano'n, mararamdaman mo na yung ano. Kaya siguro namamakat at tumitigil, ano. Saka nagkakaroon ng gasgas dito sa harap. Dito. So, kakabit lang natin to. Papalitan muna natin yung busing niya dito sa harap, tas maikabit para matesting natin kung okay na. So, ito na rin yung busing na ikakabit natin. Ito, bago to. May reserva naman tayo eh. So, kabit ko lang muna, no. Hindi na natin ikakabit to. Ibubuhol na lang natin para sasagko na lang siya dito sa loob. Kasi pagka ibabalik pa natin itong tornilyo dito na nakaganon, nakaipit, baka mapuputol lang uli. So, buhol na lang natin para sigurado.
Okay.
So, ayan, ganyan na lang. Nakabuhol na, hihilahin na lang natin para pumasok doon sa may loob. So, saka na lang natin ibabalik itong pinakatakip niya. Tatakpan na lang natin. So, ganun na lang siya guys. Sa taas ikasan na natin para matesting natin. So, ayan guys, natapos na natin siya na i-assemble. So, ayan, natestingin natin siya ang saksak. Saka natin i-power switch. So, yan, umaandar na, kalakas.
Galing ang tsamba mo, malakas eh.
Number 1 pa lang yan. Oh, sarap ng hangin. Okay na. Subukan natin i-swing. Yon, hindi pala nagsuswing. So, yan guys, okay no?
Magaling ka eh.
Yon. Ayan guys, sana nakatulong sa inyo yung video na to at maraming maraming salamat sa panonood.